Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Pansamantalang natigil ang komunikasyon sa pagitan ng Mars at ng mundo dahil sa tinatawag na solar conjunction. Ito ay isang pangyayari kung saan ang Earth at Mars ay nasa magkabilang gilid ng araw. Dahil dito nahaharangan ng araw ang dalawang planeta, kaya naman hindi makakapagpadala ng kahit anong commands ang National Aeronautics Space Administration o NASA sa mga orbiter at rover na nakadeploy sa Mars sa susunod na sampung araw. Ang susunod na planned communication ng NASA sa Mars ay sa November twenty-five.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.